Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon po no mga kapwa ko ka-farmers, ah, ipapakita ko po sa inyo ang simpleng paraan sa pagpupunla po natin ng mga buto ng ampalaya. So ito po ang mga buto ng ampalaya nating pupunla, uh, Mestisa F one at saka Galaxy Max F one. So ngayon unang-una, ang soil medium na ating gagamitin yung coco peat na may halong plasman. Okay, so ang coco peat mga kapwa ko ka-farmers ay nasa sixty or seventy percent siguro, yung plasman ay nasa forty to uh, thirty lang. So yun po no mga kapwa ko ka-farmers. So ganito lang kasimple, papakita ko sa inyo ang simpleng paraan sa pagpupunla. Then, tapos ganyan lang. Hmm. Aludhudin mga kapwa ko ka-farmers para pantay po no ang kanyang lupa. So ganyan lang kasimple. So ulitin ko yung soil, soil medium na pwede nating magamit, pwede na yung mga dayami ng palay na nabubulok, pwede coco peat, pwede peat moss. So ang gamit natin ngayon, coco peat na may halong plasman na thirty seventy. Okay din. Pagkatapos mga kapwa ko ka-farmers, uh, linisin natin paligid. Tapos ganyan. Okay, so ito po no ang mestiza. So pakilapit po ng kamera para makita po no sa mga viewers natin ang simpleng paraan sa pagpupunla po ng mga buto ng ampalaya. So ito lang po. So sa pagpupunla po mga kapwa ko ka-farmers, siguraduhin yung matulis ay nasa ilalim kasi dyan po lumabas ang mga ugat. So ito lang po. O, ganyan lang. And tapos ganyan. Uh, nakabaon ng konti sa level ng seedling tray para ano, so ganyan lang po ka-farmers ang simpleng paraan sa pagpupunla natin. So ito mga kapwa ko ka-farmers no, uh, papasilip ko sa inyo, lapitan natin sa camera para makita ninyo. Okay, so ito po. So abangan nyo lang no, ang update natin palagi. So ito oh, ang matulis, yun po ang sa ilalim. Okay, so ulitin ko sa lahat ng mga subscriber ko uh, sa YouTube channel. Uh, sana po no, sa mga baguhan ay nakakatulong po sa inyo ang simpleng paraan natin sa pagpatubo ng mga buto ng ampalaya. So ganito lang po no mga kapwa ko ka-farmers. Hmm. So lagyan natin isa-isa.
Then pagkatapos mga ka uh, viewers, uh, lagyan natin ng konting uh, soil medium na ating ginagamit pang patubuan ng mga buto. So siguraduhin yung na matulis sa ay sa ilalim ito. Yun po ang pailalim kasi dyan din lumabas ang ugat. Okay, so sa nagtatanong sa akin at ang hingi ng tape sa pagpatubo ng mga buto ng ampalaya, ganito lang po kasimple. So sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, no, uh, about farming, paki-check lang po sa uh, aking YouTube channel. Marami na po akong uh, mga tip na naibabahagi, lalo na sa paggamit natin ng mga insecticide, fungicide, pati foliar. So ito lang po kasimple ang pagbabaon ng mga buto ng ampalaya. So pag alam mo na ito mga kapwa ko ka-farmers, kaya din nimo, no, ang mga two hundred isang araw o mahigit pa pag ampalaya, kasi mabilis lang din ibaon ang ano mga buto ng ampalaya. So yun lang. Uh, sobrang bilis po, no, mga kapwa ko ka farmers, mga ka viewers, mga sharer, commentator, ang pagbabaon po ng mga buto ng ampalaya sa ating punlaan. So ulitin ko, pwede natin gamitin mga kapwa ko ka-viewers yung mga soil media na cocopeat, uh, fitmos, vermicast. So pag vermicast, pwede natin uh, haluan ng uh, ibang mga compost, no, na papapatubuan natin ng punla. So parang may magandang kalabasan, uh, siguraduhin lang na lahat po ay pino, no, ang ating pinupunlaan. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, mga kapwa ko ka-viewers, ang simpleng paraan sa pagpapatubo po ng mga buto ng ampalaya. Okay, so tapos na po to lahat mga kapwa ko ka-viewers. So ang sunod natin gagawin ay lagyan natin ng konting lupa. So ganyan lang, oh.
Dayon tapos hihilain ng konti. Oh. Huwag na lang natin pukpukin mga kapwa ko ka-farmers. Hayaan na lang natin, no. Okay. So hanggang dito na lang. Uh, ulitin ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. So bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat ng mga viewers natin, mga subscriber at saka followers. So sana nga ay magpatuloy po ang ating uh, internet connection or data. Okay, para po tuloy-tuloy ang pagbabahagi ko sa inyo. So yun lang po kasimple, no, mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Ito po.